Ate!
Hindi kaya malaglag yan?
Diyan na lang. Para mahawakan mo.
Hindi, mas delikado nga 'pag hawak, eh.
Ha?
Maganda nga yung naka ano lang siya, naka-steady lang, oo.
Nakaganyan? Ah, tingin patingin.
Diyan lang yan.
Basta wag lang siyang ano.
Ha?
Yan, yan, diyan na lang.
Ah, baka tumagilid.
Hindi, hindi tatagilid, naka ano eh. Nakasapul yung dingding. Pag tumagilid yun, kaka